Na yung kanyang sandalyas o tsinelas na inaapakan ay galing sa impyerno dahil sa sobrang init nito ay kumukulo ang utak sa kanyang ulo. La hawla wala quwata illa billah. Kumukulo yung utak sa kanyang ulo dahil sa tindi ng kanyang inaapakang tsinelas. Mga kapatid sa Islam, pinapaalala natin at sinasabi natin sa inyo kung ano ang meron sa paraiso upang harinawa ang pusong matigas at pusong walang pakiramdam ay magbalik loob kay Allah subhanahu wa ta'ala. Alam niyo mga kapatid, ang pinaka, wag na nating pag-usapan yung pinakamatinding parusa ni Allah sa kabilang buhay. Kasi hindi natin mai-imagine mga kapatid sa Islam kung gaano katindi ng hirap ng isang taong paparusahan ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kabilang buhay. Yung pinakamatinding kaparusahan. Ang pinaka less na lang na parusang ibibigay ni Allah subhanahu wa ta'ala sa kabilang buhay. Alam niyo ba kung anong tao o di kaya sinong tao at ano ang kaparusahan ng isang taong pinaka-less, pinaka mababa na na parusa? Kung meron mang pinakamababang parusa, mga kapatid sa Islam, siya na yun. Parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala sa impyerno. Alam niyo ba kung ano yung parusa ni Allah subhanahu wa ta'ala? Sabi dito, ahwanu ahlin nari adhaban man yalbasu na'lain yaghli minhuma dimaghuh. Sabi dito, ang pinakamagaan na parusa ni Allah sa impyerno sa isang tao ay yung isang taong nakasuot siya ng na'lain, ng, ng tsinelas, o di kaya yung pansapin sa paa, tsinelas, sabihin na natin, sandalyas, tsinelas, na yung kanyang sandalyas o tsinelas na inaapakan ay galing sa impyerno dahil sa sobrang init nito ay kumukulo ang utak sa kanyang ulo. La hawla wala quwata illa billah. Kumukulo yung utak sa kanyang ulo dahil sa tindi ng kanyang inaapakang tsinelas, mga kapatid sa Islam. Rawa Muslim fi sahihi fi sahihi min hadith min hadith Al-Abbas radhiyallahu ta'ala an anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, sabi dito ayon kay Al-Abbas sa hadith ni Muslim, sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pinaka magaan na parusa sa impyerno ay si Abu Talib.
Wa huwa munta'ilu bina'laini yaghli minhuma dimaghuhu dimaghuhu. Subhanallah. Sabi dito ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang pinakamagaan na parusa sa impyerno na tao ay si Abu Talib. Sino si Abu Talib? Ito yung uncle ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nagtanggol sa kanya noong siya ay nagpapak- nagpakilalang propeta at pinagtanggol siya at siya ay tinulungan sa kabila ng ng kanyang hindi pagpasok sa Islam, talagang tinutulungan niya si Propeta Muhammad. Mahal na mahal siya ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. <coughs> Hanggang sa namatay si Abu Talib, alam niyo bang sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Humihingi siya ng kapatawaran kay Allah subhanahu wa ta'ala, kay Abu Talib, hanggat hindi siya ipinagbabawal o di kaya hindi siya pinagbabawalan ni Allah subhanahu wa ta'ala. <coughs> Hanggang sa pinagbawalan na siya at hindi na siya humingi ng kapatawaran, mga kapatid sa Islam. Ngunit, dahil ang pangako ni Allah kapag ang isang tao hindi mananampalataya ay impyerno ang kanyang patutunguhan, wala talagang pag-asa. Basta ang isang tao, mga kapatid sa Islam, hindi nagmuslim at hindi pumasok sa Islam. Kaya mga kapatid, na kayo ay mga Muslim, na ang inyong mga kamag-anakan, ang inyong mga mahal sa buhay, hindi pa Muslim, pagsikapan ninyong magmuslim sila, mga kapatid sa Islam. Dahil ito lamang yung garantiya sa kabilang buhay na makakapasok sila sa paraiso ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kahit ang isang tao gaano pa kamabait, matulungin dito sa mundong ito, kapag hindi siya nakapag-pronounce ng shahada, hindi siya nakapasok sa Islam, wala, wala siyang pag-asa sa kabilang buhay.